Gilas laban sa Bahrain na nga at ito ang unang laro ng Gilas dito sa Asian Games. Prediction natin o sa palagay natin sa larong ito ng Gilas ay sila ang lalabas na panalo laban sa team ng Bahrain dahil mas malaki ang Gilas at mabigat rin ang June Mar Fajardo at Ange Kouame para sa team ng Bahrain. Nakita rin natin sa lineup ng Bahrain na ginamit nila noong August sa Olympic pre-qualifying tournament ay itong si Wayne Chism ang pinakamatangkad na merong height na 6'8". Kaya naman lamang na lamang ang Gilas sa height laban sa team ng Bahrain. Ang isa pa sa dahilan kung bakit nga mananalo ang Gilas laban sa team ng Bahrain ay wala nga silang pangtapat dito kay June Mar at Ange Kouame at magiging abala itong si Wayne Chism dito kay Justin Brownlee. Yun nga lang ay nabanggit ni Coach Tim Cone na kailangan nilang bantayan ang 3-point shooting ng Bahrain nang sa ganun ay hindi nga sila magkaroon ng tsansa na manalo laban sa Gilas. Kaya naman magiging mahalaga ang depensa ng Gilas sa 3-point area sa game na ito dahil mahihirapan talaga ang Bahrain sa loob ng paint dahil dito kay June Mar Fajardo, Ange Kouame at Japeth Aguilar. Parang nakita nga ni Coach Tim Cone na sa 3-point area susubukan ng Bahrain ang kanilang opensa laban sa Gilas dahil ito ang isa sa paraan para matalo nila ang Gilas team. Hindi nga rin gaanong nananalo ang Bahrain laban sa Gilas at kilala naman natin si Coach Tim Cone na maingat sa bawat laro at maging sa mga teams na kanilang nakakalaban. Kahit na mahina man o malakas ito ay pare-pareho ang paghahanda na ginagawa ni Coach Tim Cone at ibinibigay niya palagi ang 100% na laro. Kaya nga pinanood niya ang mga laro ng Bahrain bilang parte na rin ng kanilang paghahanda at talagang pinag-aralan niya kung ano sa tingin niya ang gagawin ng Bahrain laban sa Gilas. At yun ngayong isa na nakita ni Coach Tim Cone ang pag-atake ng Bahrain sa 3-point area dahil na rin sa nadidihado ang Bahrain sa size at talent pagdating sa loob ng paint. Wayne Chism na merong average sa Olympic pre-qualifying tournament na 14.2 points, 8.6 rebounds at 2.2 assists ang isa lamang sa mga players ng Bahrain na kailangang bantayan ng Gilas. At napansin natin na meron pa silang dalawang players na kayang gumawa ng malakihang puntos. Isa nga dito si Musti Rashid na kung saan 21.8 points ang kanyang average sa pre-Olympic qualifying tournament. Isa siyang guard na merong height na 5'10". Nakikita naman natin na may ipang tatapat sa depensa itong si Coach Tim Cone sa player na ito at pwedeng pwede si Scottie Thompson, kung hindi naman kaya ay si Chris Ross na merong sobrang madikit na depensa para mapigilan ang player na ito. Ito nga yung binabanggit ni Coach Tim Cone na player sa isa sa kanyang panayam na nagkaroon ng 32 points laban sa Syria, pero nakikita naman natin na kayang-kayang i-shutdown ito ni Scottie o kung hindi naman kaya ay ni Chris Ross sa pamamagitan ng kanilang depensa. Meron pa silang isang forward na gumagawa na si Hamoda at nag-average siya ng 17.6 points at 6.6 rebounds sa Olympic pre-qualifying tournament na katatapos lamang noong August. Marami namang pwedeng itapat si Coach Tim Cone laban sa mga players na ito at hindi rin magiging madali para sa kanila ang pagpuntos ngayon sa loob ng paint laban sa Gilas team dahil dito kina June Mar Fajardo, Ange Kouame at Justin Brownlee. Meron pa tayong Japeth Aguilar na pwedeng-pwedeng uminit ang laro anumang oras dito sa Asian Games at kilalang kilala rin siya bilang isang shot blocker. Panalo nga ang prediction natin para sa Gilas team sa kanilang first game laban sa team ng Bahrain dahil umaayon sa kanila ang stats o record ng nakaraang laro nila laban sa Bahrain at sa kasalukuyang lineup nila ngayon ay nakakaangat ng konti ang Gilas team at meron silang lamang kontra sa team ng Bahrain. Yung laro ng Gilas laban sa Jordan talaga ang magiging mahirap na laro para sa Gilas team dahil halos parehasan sa lineup at stats. Maging sa height ay halos identical rin ang Jordan at Gilas kaya talagang mahirap masabi kung sino ang mananalo sa game na ito. Alam naman natin na magiging dikit ang laro ni na Rondae Hollis Jefferson at ni Justin Brownlee at silang dalawa ang magbibigay ng malaking suporta o tulong sa kanilang team at nakikita naman natin na parehong hindi magpapatalo sa isa't isa ang dalawang players na ito kaya bakbakan talaga ang laro ng Gilas laban sa team ng Jordan. Kung sino man ang hindi makapaglaro sa kanila ng maayos ay natural matatalo ang kanilang team, pero bihira nga lang na mangyari ito dahil na rin sa halos consistent talaga ang nilalaro ng dalawang players na ito bilang import at mga naturalized players ng kanilang bansa. Gustong gusto natin na manalo ang Gilas laban sa team ng Jordan pero hindi rin natin maipagkakaila na may laban ang Jordan kontra sa Gilas at maging si Coach Tim Cone ay talagang ang laro nila sa team ng Jordan ang isa sa kanyang tinitignan at pinaghahandaan. Nakaya noon ng Ange Kouame at Kai Sotto ang mga bigs ng Jordan at nanalo sila sa game na ito, 66-74 ang final score. At magiging mas matindi pa ang June Mar Fajardo Ange Kouame ngayong Asian Games laban sa team ng Jordan at masasabi natin na may lamang ng konti ang Gilas sa loob ng paint. Ngayon nga ay Gilas versus Bahrain na muna tayo at may mga dahilan base sa stats at line-up kung bakit ang mananalo sa game na ito ay ang team ng Gilas. Hindi tayo ganoon kasigurado kung nakapag-adjust na sina Chris Ross, Marcio Lassiter, Arvin Tolentino at Kevin Alas dahil talagang sobrang iksi ng kanilang naging pagsasanay kasama ang Gilas team. At ngayong araw nga laban sa team ng Bahrain ay makikita natin kung nasaan na ba ang level ng kanilang chemistry. Sa talent naman ay wala tayong gaanong problema dahil basketball players pa rin ang mga ito, pero kailangan ng magandang conditioning at yung chemistry kapag mapapabilang nga sila sa bagong team para makapaglaro sila ng maayos at makukuha nila ito sa pamamagitan ng ensayo kasama ang kanilang bagong team sa ngayon at ito ay ang Gilas. Magiging maingat pa rin si Coach Tim Cone sa game na ito at yung prediction natin o palagay natin ay mananalo ang Gilas dito dahil lamang sila sa height at walang gaanong magiging sagot ang team ng Bahrain laban kay Ange Kouame, June Mar Fajardo at Japeth Aguilar. Gaya na rin ng nasabi ni Coach Tim Cone, kayang-kaya ng team ng Bahrain na tumira sa 3-point area at nakikita niya na dito nga magfo-focus ang opensa ng Bahrain. Kaya naman, hihigpitan ni Coach Tim Cone ang kanilang depensa sa 3-point area at nandyan ang mga mabibilis na guards natin na sina Scotty, Chris Ross at Kevin Alas na kayang-kayang dumepensa ng maayos sa 3-point area.